Attorney, kinonsider nyo rin po ba yung Jomalig sa Quezon bilang possible jump-off point? Tinatanong ko po dahil meron po akong ipapadinig na video na maaring sumuporta sa teoryang ito.
Apo. Apo. Yeah, yes.
Magandang araw po sa lahat. Ako pala si Renato, nasa wastong edad, mula sa Region 4 na nagtatrabaho before sa isang boss o POGO owner sa lugar ng Bamban. Ang aking naging boss ay kaibigan ni Yang Bin na yung Baofu o POGO sa Bamban sa Clark and Porac. Kalaunan, sir, ay napag-alaman ko na ang pangalan ay Zonyo Tech sa aking pagkakakilanlan kay YB or Yang Bin ay matalik na kaibigan ni A.K.A. Pilay na tinuturing nila na big boss ng Baofu at Zonyo One Tech Company. Masasabi kong sila ay talagang magkaibigan o magkasosyo sa mga nabanggit kong POGO Company. At kaya nasabi kong sila ay talagang may connection dahil madalas niyang pinapagamit ang villa na pag-aari niya sa Fontana Leisure Clark sa Pampanga. Villa 713 and Villa 714 kapag sila ay nandoon, maraming pagkakataon tulad ng selebrasyon ng Chinese New Year, Mooncake, at Buddha Festival na nagsasama-sama ang mga POGO owners sa Villa 713. Personal kong nakikita sina Yang Bin at AKA Pilay at ang iba pang POGO owners. Isa rin sa mga naging kasama ko sa trabaho, may nasabi siya na noong time na nag-vacation sila sa Jomalig, kasama si Pilay, may sinabihan siya na may-ari ng resort na British na gusto niyang bilhin ang property na yun. Based sa aking obserbasyon, halos lahat ng mga tauhan ni Yang Bin, ng mga drivers, security, bodyguards, ay mga taga-Jomalig. Dumating din sa aking kaalaman mula sa mga naging kasama ng asawa ni Yang Bin ay mula sa bayan ng Jomalig at kapatid ng nakaupong kasalukuyang mayor doon. Maraming salamat po. Yan lang ang aking labis na nalalaman kay Yang Bin at kay Pilay.
So ipo-provide din po itong video sa mga miyembro ng komite, but ang basic testimony nitong si Elias Renato ay pumupunta ng Jomalig si Huang Zhiyang, also known as Pilay. At ang mga tauhan ni na Huang Zhiyang at ni Yang Bin ay taga Jomalig. So, attorney, apparently, isa sa mga business partners din ni Guo Huaping, isang Yang Bin, kasal po sa is married to the wife of? Okay. Kasal po siya sa kapatid nung incumbent mayor ng Jomalig. And pinapakita naman dito, screenshot ng warrant na kasama si Yang Bin, no? Subject ng warrant na ito. Attorney, nung nahuli po yung mga assets, nung nahuli ng mga assets nyo si Mr. Yang Jian Xin o Tony Yang, may mga opisyal ba ng gobyerno na nagsubok makiusap on his behalf? Kumbaga, in-arbor si Mr. Yang. At pwede nyo bang sabihin kung sino-sino yung mga taong ito?
Your Honor, kahapon po, as committed, kinausap ko po ang one of the immigration officers who was present during that time. Dalawa po sila. Si Mr. C po, the head of our Fugitive Search Unit, who's currently in London attending a conference on intelligence po and immigration, and Mr. Rubio. I was able to talk to Mr. Rubio. Nabanggit po niya na wala po siyang napansin na opisyal po ng gobyerno na nag-try po mag-intervene on behalf of the subject, Mr. Tony Yang. At wala po siyang napansin, nakausap o nakita po, Your Honor.
Alright.